Hi, good morning. Mga kawaray, welcome to the Wata Vlogs. Ayan, gusto ko lang buksan yung bigay sa akin ng customer kong regalo daw niya sa akin. Ano kayang laman ito? Bomba. Ay, ayun. Sombrero siya. Sombrero. Maganda. Bait naman customer ko, di ba? may nagbigay sa akin ng mga damit mayroong pang cash mayroon sombrero ayan mabay ito mga customer kung mga gwapo pa mamaya ipakita customer ko lang sa Diwata Mini Mart ayun yung Mini Mart ko mga buhay bilhin lang sila dito ganon kababait ang mga customer ko dito guys kayo yung mga ingitira dyan Diyos ko pakabait din kayo <laughs> para mabigyan kayo hindi yung ginagawa nyo lang lagi, puro panghusga para bantayan ako. Ay, kung magtingda-tingda kayo sa mga gilid-gilid. Tapos, yun. Sige, boss. Salamat. Okay. Yun nga. I love it. Sumbrirong mahal. Mamahalin okay, siya at saka. Ikaw ilaw nakabukas na. na, na <coughs> ilaw? Ilaw. 哎呀，你们啊！